Tara oh!
Ayan pala eh. Pwede ba yan?
Eh, ito sa sumpay sa sumpay sa baba.
Yan. Wala kami mga tubig mga buddy, kaya magigib muna kami. Yan, yan ang trabaho namin. Tagaigib.
Eh, para rin nakurara mong bukon.
Ayan yung truck namin mga buddy. Hirap i, ano, hirap i-backing yan, yung water dolly mga buddy. Mas okay pa yung yung trailer, yung nakatusok ganon.
Pilay pagkabit dito.
Kaya yan, magalaw. Hirap i-backing.
Pilay pagkabit dito. Ha? Yan, lagi. Mabayaran ko na.
Ayan, ayan pala. Meron. Extension. Ayan mga buddy, oh. Wala kaming tubig doon sa aming detachment.
Ito wala. Ay, kahit pa.
Saan galing ang tubig?
Galing bundok.
Ah, sa bundok?
Oo.
Ah, okay.
Pang
Dito yan. Ayan mga buddy, igib-igib lang.